Hi guys, maayong adlaw natong tanan. Happy Sunday. Karon day guys, namahaw mi. Ya, kami ra duha. Ang gilutong sud-an, hotdog, bacon ug itlog. Mingaw na diri samot kay kami na ramang duha, wa na wala ko'y kauban. Wa na yaya. Puno na pag ang sa bugas oh. Pag ay pan o kuan nang gikaon. Dugay ka dyan makatun. Mga be. Nag-video call ming Lexi. Kuan. Unsa na? Last, last namang, oh yes, una namang video call, sige hilak. Ang gipaon kay magsakit ang dughan mo tan-aw. Ang message si Ate Ali nga ngabtan ko ni niya adto kusina, sige hilak si Lexi. Mitawag ko. Mutos sige hilak, gipaon nga raman ako kay sakit ang dughan tan-aw, gato tuog luha. Siguro muuli na si Ate Ellen. Aglula na rin bata kay pa mas Dubai. Muha na naman siguro ko magnegosyo ba or unsa para di maladyo ni Lexi. Og adto pa ko sa bahay kay makasweldo man po ko sa ang vlog, basta basta kada adlaw ko mag-vlog. Makasweldo ko. Basta adlaw-adlaw ko mag-upload ba. Ag dari kay karong buwan sa June di ko makasweldo. Unta sa July makasweldo ko kay pang birthday ni Lexi puhon. Muli unta ko puhon-puhon bag makasweldo ko sa vlog. Birthday ni Lexi puhon. Ang surprise nga naa ako mauli. Di ko magsaba nga mauli ko puhon-puhon kaloy as Ginoo. <clears throat> Walo naman diyang edad karong July twenty-six puhon. Bawog ning tawag pala ito si Jang Papa nga Jang Papa wa na may upada, mao ra man to'y last ipalit og bag, daghang bag wa pud magamit. Kay di kuno ganahan si Lexi kay di kuno pangdaga kuno. Di kuno pang eskwela ba. Ha na ra man gigamit.
Kay sayang magdiga gamiton madugali kay day bag nga gipalit na tiilin, gipalitan siya nga tiilin og kuan. School supply o bag og dapoy sanina. Katong sanina ni mo to ang ipasuot sa iyang birthday puhon. Katong gipalit na tiilin sakto kay nay pagkapuwa. Mo to ang suot ako suot. Naman dari igsuon niya ti Ilin to ah namalengke og sayo. Ubo-ubo giubos violet mao ni katong naligog nangaligo. Nya gikan sa init ya bugnaw giubo. Boto jang mama ni nga matugmarhi dari ron. Nga pa'y pagkahulo-hulo ni jang ina. Ingani ang anak nga autism di jud na biyaan eh. Kung makaakog bida nga ni. Okay rang Lexi kay makasabot man pero makasabot lagi siya pero mingawon pud lagi. Pero inganing autism marang luoda kina nagni nagkinahanglan pa nig kuan pagmahal jud ba nga mag ina mo'y magbantay. Labaw pag inahan pa bantayonon. Para hubog kuno diyang inahan dani. Mao nang di mosalig gid ang lola. Kay para hubog. <clears throat> Dali na kay mag-inom og tubig. Ano man na? Hiwid-hiwid man. Hmm? Ano na? <coughs> Hi ka, hi. Hi. B. Si hi. Hmm. Ka-cute ba? Kasabot mo na siya. Basta istoryahan na magtarong. Pero dahil kas ang grabing sakita kang dari guys. Eh, napagali dari na pajot. Higda-higda mi, higda-higda kay mga mga magpaniud to maghigda-higda mami. Pero di jud na matug mapalis. Higda siya lambing-lambing. Gipaak bitaw ko kalit laparog hang naong. Grabe jud sakita dari sa ang naong agbagas kari pa bagasan na igo. Agdari ang bakat ag diyang pinaakan. Maluoy makumudagpi kayo pamanibuot. <clears throat>
Paw Patrol as dinosaurs rampaging in Jurassic Park.
Ina be kaugdaghan be.
Rocky!
Kaugdaghan kay mo tambok.
Farmer Yumi!
Abi palaman sagdan ka.
Wa nas wa nas tilina ning kuan uli naman, hawa naman. Unsa bay lami negosyo ron ang ganahan lagi tindahan. Aron malingaw pas Lexi ba. Da gasto kaso man di na makaya kay kuan. Magpagabas pa, ang magpakuan pagkahoy. Ug kahoy man gani pagabas way problema noon kay na may kamtatay. Tigtagaan ra pud kog pag magpagabas. Tindahan ba anja mag kada hapon mag-barbecue nga na nga na tang plano dugay ra jud ko ron na plano. Wa puro puro drawing way kolor-kolor. Basig di pa para na ho. Mao tay ang gusto ba kay aron di na ko maladyo. Kay sil ila na nay mga tiguang na da si si Tiri mo adto na pag Manila. Iga mag-birthday tatay si Dudog si Roy adto pag Manila. Da si nanay si tatay tiguang na. At Lexi na lang may nadadto. Si Tiali pod usahay kay wa man pod dihas bahay. Nang huna-huna og na ako magtrabaho matunga. Di lalim ba. Mingawon nga mag-uol lami ba. Mao jud na yung plano sa una pa. Magtindahan kay mo aron malingaw pas Lexi way ug way klase si Jay magbantay. Nga ba. Ano up ka tanan madato, bahalag di madato basta kay di laman na di laman magka lisod-lisod. Bautos Mariano gitawagan ba tos Lexi? Kay di naman may friends, kay sila raman tiri friends. Kaya mga anta ko para kay basig mahurot na tong gatas ni Lexi. Si Jessa unta pod, si Jessa pihatag og kuan ni Uncle Roy suhol hapit sundo ni Lexi. Kay pila ra ba pud ang gibilin. Wa man po'y pakabana.
One little, one little.
Puhog manghuwam ng Lexi di na pahagmon kay way klaro pod. Palit og uniform. Mao ra gyapon kita magkagasto ra gyapon ta kay ha pamagidas tahianan. Di man makaarang ni Lexi. Mubo pod. Kanang palit galing sayal kanang magamit pa ni ka grade four. Di kay sa, kas, sa isa ka tuig rag magamit sayang. Wa nay magsunod. Madol magnimo uli.
Gasto po kog dosyentos. Pagpatahis sayal kay duha man to. Ah, open. Klaro mo. Sa una pod pag grade grade one batong Lexi. Palit pag sayal ra mabuah. Sakto no hawak pero ang mabuah murag preschool magsuo nga panundog man ni iyang anak putot nga taas mas Lexi buyag. Madyo gali ning ahong motor kay nagyapon si ma'am nga sige suporta. Salamat id kadto nimo ma'am kanang nas Germ nas Germany. Kay bawo na kag kinsa kanon. Ginoo na di magbawas imong kamaadyo. Mo tulo ka tuig na niyang motor ug Mayo puhon-puhon. Maimpas na. Unta ako na po'y makabawi nimo ma'am ug magkakita tas personal puhon. Grabe imong tabang dari naho. Namo kay ma gamit-gamit magamit man jud magmotor labi nag in emergency. Para hibaw eh mo maimpas na nga motor og Mayo puhon. Kaluoy as Ginoo. May time nga mawa ko sa ngana-ngana maghahinagtak ko maghinagtak ba ngana. Ada dali ra ko mahiubos samot nag silik si ingana ngana mahiubos ko. Di ko wa, wa lagi ni sa ang kuan nga magkalagyo mi. Magka ma-family broken nga parehang silik sinaho. Wa na nagipangandoy pero mao may gihatag unsaon na unsaon mang na naman.
Exit floor, home, and toothbrush. I think I packed everything.
Puhon kaluy-an ko sa Ginoo og matupad ang pangarap charot. Wala gito magtindahan, magnegosyo ba aron di na maladyo. Puhon kaluy-an sa Ginoo.
Let's go, guys.
<clears throat> Ubo man kabi oy. Balhibon ko na sa iring ba. Iring dari pud tapad si Jang ako, si Ja, ug iring. Tapos among uhan. Mo nang sige pagpangatsing.
Ali na be kay mag silhig tas kwarto be. Dagan na balibog iring. Violet, swallow na be. Di lalim maladyo sa tang anak. Samot na ka nang nas, mga laing nasod nag O F W.
Ticket for five, please. Oh, sorry. You aren't allowed in the plane. I'm just here to help my puppy get in the plane. All right, that's ten bucks for ten. Okay, ten, twenty, thirty, forty,
Na be kay maginlo tas kwarto be kay dagay balibog iring be.
Thank you.
Tilamisa dagay balibog.
Here are the tickets. Enjoy your flight. Thanks.
Agang dala ron kay kuan. thirty-eight karang luoya pero sagdo na naman madako-dako man na. Pero salamat gyapon ninyo guys. Kay naa gyapon mo nagsuporta. Hanggang salamat gyapon ninyo. Kung magkadadlaw kog upload, mo taas pa na basin makasweldo pa ko rong July.
Come here, turtle. Sit on your seat. All right,
Puhon kay dapat ang cellphone na ag para may mig cellphone na ti Julie lain din ang cellphone na deg madugay na kay ang kilid mangit maitom na. Kilid sa cellphone nga na naitom na. L C D ko no. Ingon ko mga July. Mahal ang L C D man magtigom kong palit tapos kog kanang aho dyan kaugalingon kay kani sponsor man yung cellphone na. Kanang aho dyan kaugalingon ba? Puhon-puhon.